Yung donation, yung donation box nyo, malinis na malinis yun ipapadala sa Apalit, walang bawas.
Mhm.
At ang pagbibilang doon, mga tatlo, apat na tao nagbibilang doon para siguradong walang kalokohan. Uh, ngayon, maliban doon sa abuluyan, sa mga gastusin naman, ha? Ano sasabihin? Bakit? Bakit nyo babawasan dyan sa abuluyan? Eh, yung bambayad sa lokal, yung renta sa lokal eh. Ako ba nag-renta niyan?
Ako ba gumagamit niyan?
Di ba kayo? Kayo ang gumagamit ng lugar na yan. Di kayo magbayad. Biro mo ganun. Matapos ha, matapos niyang uh, makumbinsi yung mga tao. Naku po. Kaya nga sagot ng mga iba, naku po. Ay yung mga natauhan, lumalayas.
Mhm.
Lumalayas. Eh yung iba naman tinatakot. Pag umalis kayo rito, wala na kayong pupuntahan.
Yun. Naloko na.
Ah, ito lamang ang uh, tanging uh, uh, sambahan o isang iglesia na para sa Diyos. Ganyan sila mang mandoko. Yung inabuloy mo na kinuha nila, ha? Na silang sila lang at kayo nang bahala dyan sa lokal nyo. Ha? Yung inabuloy nilang yan, hindi naman dinideposito sa kayamanan ng iglesia. Dinideposito po yan sa individual na pag-aari ni Eli. At ang, ang dahilan ha, ay uh, mas mabilis daw na ano at saka magaling na, ala, na uh, paikutin para raw mapaikot yung pera. Gagamitin sa investment. Hindi po tama yan. Yan po ay nabisto. Na yan eh, may karoon, meron siyang uh, ka-share, no, kapartner sa bank account. Hindi ang iglesia. Kaya nakalista yung taong yan. Silang dalawa magpamangkin na napakalaking uh, ari-arian. Isipin mo yan, wala sa Biblia ang ganyan. Napakarami nilang gimmick para kumita. Nandyan yung pa-basketball, nandyan yung pa-concert. Ha? Maraming maraming paraan. Kaya yung uh, iglesyang yan, ha? Yung nasa Job uh, twenty-two fifteen, sixteen, talagang ang nangyari dyan, negosyo. Negosyo. Hmm? Diyan kami galing, nakita namin yan. At uh, yung sinasabi na ang mga babae huwag uh, magsusuot ng alahas. Pag nakita ni Eli na may suot kang alahas, ang unang-una niya sasabihin sa iyo, eh, kapatid, i, i abuloy mo na yung iyong alahas. Total naman, wala ka nang gagawin dyan.
Mhm.
Bawal sa atin ang mag-alahas. Ayun, ilalagay mo. Ako po nakakita kung gaano karami. Alam niyo yung dalawang kahong sapatos. Yung dalawang kahon ng sapatos. Ha? Punong-puno. <laughs> <laughs> Punong-puno. At yan eh, dat, parati niya kasama yan sa sasakyan. Hindi nawawalay sa kanya yan. Kaya nga, itong taong to, itong grupong ito, ng Ang Dating Daan, eh talagang nagkamal ng kwarta. Pero ang nakakalungkot, yung kanilang mga lokal, dugyot, dugyot po, mga paupa-upa lamang sa mga tabi-tabi.
Opo, samantalang ang kanyang mga restaurant, Brother Bert, ha?
Ay nako, pagka yung kanilang property na, ang naggagandahan.
Gagandahan.
Ha? Pati nga yung kanilang lokal, ah, kanilang sentral, ang ganda. Pero ang punto, kanino nakapangalan? Sa kanya, personal at sa kanyang pamangkin.
Ayan. Mhm.
Personal po ang, pag, ang pag-aari ng iglesia dyan, nakapangalan sa personal nilang dalawang magpamangkin at uh, yung iba't iba pang mga dami.
Mhm.
Nakakalungkot at kitang-kita naman na hindi na sinasamahan ng Diyos eh. Marami na lang talaga nabubulagan. Dahil nga, ganun talaga ang trabaho ni Satanas. Bubulagin niya yung mga tao, ha? Na akala eh totoo yung kanilang kinalalagyan. Kaya dyan po kitang-kita ang pandaraya. Isipin mo, may nangyari pa dyan. Hawak ko po yung papeles. Ha? Na binili lamang, binili lamang yung lupa sa halagang one thousand per square meter.
Opo.
Ha? Binili doon sa ng isang ano, kamag-anak nila na miyembro din ng samahan. one thousand per square meter. Ha? Pagkatapos ibinenta sa iglesia. Ibinenta sa iglesia. Magkano ibinenta sa iglesia? one hundred twenty-five thousand per square meter. Halimbawa, di pagsamba, magbibigay na kayo sa kahon, ano, maglalagay na kayo sa kahon. Maliban sa kahon, pagkatapos ng pagsamba, isasarado yung pintuan ng sambahan.
Mhm. Naranasan ko po yun, Brother Bert.
Oo. At sasabihin na ang pangangailangan doon, mga kapatid, kailangan natin pambayad ng kuryente, kailangan tubig, telepono, internet, kung ano-ano.
Yung tubig, telepono.
Ha? Yung donation, yung donation box nyo, malinis na malinis yun ipapadala sa Apalit, walang bawas.
Mhm.
At ang pagbibilang doon, mga tatlo, apat na tao nagbibilang doon para siguradong walang kalokohan. Ha? Ngayon, maliban doon sa abuluyan, sa mga gastusin naman, ha? Ano sasabihin? Bakit? Bakit nyo babawasan dyan sa abuluyan? Eh, yung bang bayad sa lokal, yung renta sa lokal eh. Ako ba nag-renta niyan?
Ako ba gumagamit niyan?
Di ba kayo? Kayo ang gumagamit niyan lugar na yan. Di kayo magbayad. Biro mo ganun. Matapos ha, matapos niyang uh, makumbinsi yung mga tao. Naku po. Kaya nga sagot ng mga iba, naku po. Ay yung mga natauhan, lumalayas.
Mhm.
Lumalayas. Eh yung iba naman tinatakot. Pag umalis kayo rito, wala na kayong pupuntahan.
Yun. Naloko na.
Ah, ito lamang ang uh, tanging uh, uh, sambahan o isang iglesia na para sa Diyos. Ganyan sila mang manloko.
Hmm. Yan ang pangyayari. Yan ang isa. Paano mo masasabi ngayon na yan eh, uh, pasya ng iyong puso, eh sinusundo nga. Ha? Kaya ngayon, ang, ang malungkot pa nito, ganito. Yung inabuloy mo, na kinuha nila, ha? Na silang sila lang at kayo na ang bahala dyan sa lokal nyo. Ha? Yung inabuloy nilang yan, hindi naman dinideposito sa kayamanan ng iglesia. Dinideposito po yan sa individual na pag-aari ni Eli. At ang, ang dahilan, ha, ay uh, mas mabilis daw na ano at saka magaling na, ala, na uh, paikutin para raw mapaikot yung pera. Gagamitin sa investment. Hindi po tama yan. Hindi po tama yan. Ha? <coughs> Oh. Ang katotohanan, yan nga ang i-compare natin. Mamaya i-compare natin sa tamang paraan ng pag-aabuloy at paggastos. Ha? Yan po ay nabisto. Na yun eh, may karoon, meron siyang uh, ka- cashier, ano, kapartner sa bank account. Ha? Hindi ang iglesia. Kaya nakalista yung taong yan. Silang dalawa magpamangkin na napakalaking uh, ari-arian. Ha? Nagtuturo sila ng mga abuloy ang hindi tama. Magbigay ayon sa pasya ng iyong puso. Pasya ba ng puso yung susunduin mo? Hmm? Pagkatapos ito pa, nagtutu- para lamang kumita ng pera, nagtuturo ng gluttony.
Opo.
Anong ibig sabihin? Pagiging masiba sa pagkain. Nakalagay lang doon sa kanila, oh. Pay, ano, tingnan nyo ha, yung bang, yung bang uh, ang Panginoon, nung kasabay na kumain yung mga apostol at saka yung mga miyembro eh. Nagbayad ba yung mga, uh, ano, yung mga miyembro at saka yung mga apostol? Para makasabay lamang ang Panginoon sa pagkain? Pero diyan po, para nyo makasabay, ha? Yung nagtuturo, si Eli, ay magbayad ka ng limandaan para makasabay mo. Isipin mo yan, wala sa Biblia ang ganyan. Napakarami nilang gimmick para kumita. Nandyan yung pa-basketball, nandyan yung pa-concert, ha? Maraming maraming paraan. Kaya yung uh, iglesyang yan, ha? Yung nasa Job uh, twenty-two fifteen sixteen, talagang ang nangyari dyan, negosyo. Negosyo. Hmm? Diyan kami galing, nakita namin yan. At uh, yung sinasabi na ang mga babae huwag uh, magsusuot ng alahas. <clears throat> Pag nakita ni Eli na may suot kang alahas, ang unang-una niya sasabihin sa iyo, eh, kapatid, i, i, abuloy mo na yung iyong alahas.
Total naman, wala ka nang gagawin dyan.
Mm-hmm.
Bawal sa atin ang mag-alahas. Ayun, ilalagay mo. Ako po nakakita <clears throat> kung gaano karami. Alam niyo yung dalawang kahong sapatos. Yung dalawang kahon ng sapatos. Ha? Punong-puno. <laughs> Punong-puno. At yan eh, dat, parati niya kasama yan sa sasakyan. Hindi nawawalay sa kanya yan. Eh kaso ang nangyari, nung minsan ay mag-Bible study dyan sa may Araneta Coliseum, na uh, lumabas sila sa sasakyan. Ang naiwan lamang yung tinatawag na si Superman. Yung isa sa mga security, close-in security ni Eli. Anong nangyari? Ninakaw yung mga alahas.
Ayun.
Itinakbo doon sa Pasig. Yun eh, hinabol namin yun. Na, na-recover namin. Pero may mga iba na wala na. Naibenta na. Ha? Ganyan po yan. Ganyan ka. Yan ang inner, uh, inner thing ng grupong yan. Hmm? Ganyan ka labo ang mga usapin tungkol dyan. Kaya nga, yung sinasabi nila magbigay. Diyan nga nasira eh. Diyan nasira. Hmm? Diyan nasisira ang karamihan sa mga samahan at relihiyon. Pag-usapin na tungkol sa pera. Diyan sira. Hmm. At akala, ano?
Sabi, sabi po ni Brother Jenny Sarmiento, hindi naman siguro pinabayaan ng Diyos ang mga Kristiyano sa Korinto, Galacia, Efeso, Colosas at Filipos at Roma kung sa kusang loob lang nabubuhay ang unang church, hindi sila pinagkulang ng Diyos.
Oo. Mm.
Oo naman po.
Mm. At saka ang paraan na, tatandaan nyo, ang paraan, kusang loob.
Opo. Mm-hmm.
Ha? Kusang loob ang paraan ng pagbibigay. Kusang loob, hindi mabigat sa dibdib. Paraan po yan, paraan ng pagbibigay. Ha? Hindi po, hindi po ang bilang ng abuluyan. Paraan po yan ng abuluyan. Ha? Mamaya po, papakita natin sa inyo yung uh, abuluyan kung ilan. Hindi po isa. Ang paraan, isa lamang. Pero hindi isa ang abuluyan. Nakasulat sa Biblia yan. Makikita nyo po mamaya. Kaya nga, itong taong to, uh, itong grupong ito, ng dating daan, eh talagang nagkamal ng kwarta. Pero ang nakakalungkot, yung kanilang mga lokal, dugyot, dugyot po, mga paupa-upa lamang sa mga tabi-tabi.
Opo, samantalang ang kanyang mga restaurant, Brother Bert, oh.
Ay nako, pagka yung kanilang property na, ang naggagandahan.
Gagandahan.
Ha? Pati nga yung kanilang lokal, ah, kanilang sentral, ang ganda. Pero ang punto, kanino nakapangalan? Sa kanya, personal at sa kanyang pamangkin.
Ayan. Mm-hmm.
Personal po ang, pag, ang pag-aari ng iglesia dyan, nakapangalan sa personal nilang dalawang magpamangkin at ang, yung iba't iba pang mga dami.
Mm-hmm.
Yan po ang nangyayari dyan. Kaya nakakalungkot. Ha? Nakakalungkot. At kitang-kita naman na hindi na sinasamahan ng Diyos eh. Marami na lang talaga nabubulagan. Dahil nga, ganun talaga ang trabaho ni Satanas. Bubulagin niya yung mga tao. Ha? Na akala eh, totoo yung kanilang kinalalagyan. Kaya dyan po kitang-kita ang pandaraya. Isipin mo, may nangyari pa dyan. Hawak ko po yung papeles. Ha? Na binili lamang, binili lamang yung lupa sa halagang one thousand per square meter.
Opo.
Ha? Binili doon sa ng isang ano, kamag-anak nila na miyembro din ng samahan. one thousand per square meter. Ha? Pagkatapos ibinenta sa iglesia. Ibinenta sa iglesia. Magkano ibinenta sa iglesia? one hundred twenty-five thousand per square meter. Tingnan nyo, niloko yung sariling iglesia.
Gisa sa sarili mantika pero hindi pera, Brother Bert, no?
Oo. Oo, one hundred twenty-four thousand ang naging tubo ng tao. Hmm. Ngayon, ang malungkot, hindi pa rin nakapangalan sa iglesia. Binayaran na nga ng iglesia, nakapangalan pa rin sa tiyuhin nila. Kay Ingkong.
Kaya big time talaga.
Talagang big time po. Kaya nga, sa sandaling panahon, ang, ang naging rating niya, uh, top ten richest uh, preacher dito sa Pilipinas. Ganyan po ang nakakalungkot.
Negosyo talaga, Brother Bert.
Negosyo po talaga.
Ginawang negosyo ang uh, relihiyon.
Ginawang negosyo relihiyon.
Tapos, uh, ma- tapos magsasalita siya, yung mga pastor daw ay ginawang negosyo relihiyon.
Nakaw!
Eh, numero uno nga siya.
Numero uno siya.